Yan po, live ang Master Ipong TV dito po sa aming Dambana sa celebration natin ng Red Wednesday.
Mga kapatid, tayo ay sumandaling tumahimik bilang pag-alaala sa lahat ng mga Kristiyano sa buong mundo na pinag-uusig, ginagawa ng masama at sinasaktan dahil sa kanilang pananampalataya kay Kristo. Tutugon tayo, iligtas mo kami, Panginoon.
Ligtas mo kami, Panginoon.
Sa lahat ng kasamaang nagpapahirap sa katauhan, iligtas
Ligtas mo kami, Panginoon. Ligtas mo kami, Panginoon.
Sa kagutuman at pagkamakasarili,
Ligtas mo kami, Panginoon.
Sa karamdaman, epidemya at takot sa aming kapwa,
Ligtas mo kami, Panginoon.
Sa kamangmangan, pansariling interes at kaguluhan,
Iligtas mo kami, Panginoon.
Sa panlilinlang, maling balita at kawalang konsyensya,
Ligtas mo kami, Panginoon.
Ang ating itutugon, lingapin mo kami, Panginoon.
Lingapin mo kami, Panginoon.
Ingatan mo ang simbahan naglalakbay sa disyerto.
Lingapin mo kami, Panginoon.
Ingatan mo ang sangkatauhan na babalot ng takot at pangamba.
Lingapin mo kami, Panginoon.
Ingatan mo ang mga may sakit at nag-aagaw buhay na lalong pinahihirapan ng kalungkutan sa kanilang pag-iisa.
Lingapin mo kami, Panginoon.
Ingatan mo ang aming mga punong bayan na dadala sa kanilang balikat na mahihirap na desisyon.
Lingapin mo kami, Panginoon.
Ay tutugon natin, ipagkaloob mo sa amin ang iyong Espiritu, Panginoon.
Ipagkaloob mo sa amin ang iyong Espiritu, Panginoon.
Sa oras ng kalituhan at pagsubok, ipagkaloob mo sa amin ang iyong Espiritu, Panginoon. Sa tukso at mga kahinaan,
Espiritu, Panginoon.
Sa aming paglaban sa kasamaan at kasalanan,
Sa aming Espiritu, Panginoon.
sa aming paghahanap ng katotohanan at kaligayahan, sa desisyong manatili sa iyo at maging kaibigan mo. Ang ating itutugon, bigyan mo kami ng pag-asa, Panginoon.
Bigyan mo kami ng pag-asa,
Sa sandaling kami ay pinahihirapan ng kasalanan,
Bigyan mo kami ng pag-asa,
sa sandaling aming isinasara ang aming puso dahil sa pagkamuhi,
Bigyan mo kami ng pag-asa,
sa sandaling dumarating sa amin ang kalumbayan,
Bigyan mo kami ng pag-asa,
sa sandaling aming binabaliwala ang aming kapwa,
Bigyan mo kami ng pag-asa,
sa sandaling inulog mo kami ng kamatayan.
Bigyan mo kami ng pag-asa,
O Diyos, sapagkat Ikaw ay aming kapiling, walang maaaring makapaghiwalay sa amin sa pag-ibig at pag-asa kay Kristo. Sa iyong walang hanggang pag-ibig lamang kami umaasa. Hilumin mo ang aming mga sugat. Tanging Ikaw ang makapaghihilom sa aming sugatang puso. Tanging Ikaw ang makapapawi ng luhang tigib sa aming dibdib. Tanging Ikaw ang makapagbibigay ng kapayapaang aming ninanais. Tanging Ikaw ang makapagbibigay ng lakas upang kami ay magpatuloy. Isinasamo namin na yakapin mo ang mga kapatid naming ang kaligayahan ay nauwi sa dalamhati. Ipadama mo sa kanila na sa iyo walang nasasayang at napapawalang bahala. Palakasin mo sila sa iyong pag-ibig, nawa ang aming malasakit sa isa't isa ay higit na mapalalim bunsod ng iyong bigay na lakas at ang aming pag-unawa sa iyong dakilang pag-ibig sa amin. Amen.
Amen.
Mga kapatid, ang ating hawak na liwanag ay simbolo ni Kristo, ang liwanag ng mundo. Tinanggap natin ang liwanag na ito noong tayo ay binyagan. Nangako tayong ipalalaganap ang liwanag na ito noong tayo ay kumpilan. Tinupad natin ang pangakong ito nang tayo ay tumugon bilang mga Kristiyano na maging isang sambayanang nagpapalaganap kahit ng aandap-andap na liwanag sa gitna ng kadiliman ng pag-uusig sa mundo. Hinihiling ko sa inyo ngayon, panatilihin ninyong magdiringas ang liwanag na ito sa inyong mga puso. Sikapin nating maging liwanag na magpaparingas din sa ibang liwanag na nagbubuhat sa liwanag ng sanlibutan. Mamuhay tayo bilang mga anak ng liwanag. Sinabi ni Jesus, mapalad ang mga Mahabagin, sapagkat kahahabagan sila ng Diyos. Inihahayo ko kayo ngayon sa inyong mga tahanan, sa lugar ng inyong trabaho, sa inyong mga paaralan at pamayanan. Makiisa tayo sa paghihirap ng ating mga kapatid na pinag-uusig dahil sa kanilang pananampalataya at sa mga pinahihirapan ng pandemya at maging daluyan nawa tayo ng awa ng Diyos sa lahat.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen.
Amen.
Naihandog na ang Eukaristiya. Humayo kayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos. Manang nabubuhay para sa sarili. Po live ang Master Ipong TV sa pag-celebrate natin ng Red Wednesday.
Maraming salamat po. Patayin niyo sila ng kandila ninyo at patuloy tayo nating alalahanin, ipagdasal ngayong gabi ang mga Kristiyanong kapatid natin na pinag-uusig. Magandang gabi sa inyong lahat.